So what's up, what's up mga kaibigan? Magandang umaga sa lahat. At ito na nga yung araw ng ating pagpapaayos ng sniper natin sa nakaraang disgrasya natin sa Levi Mariano. Ayan, tinitignan ko na nga yung mga sira dyan. At kung makikita nyo ngayon yung manubela ng aking sniper, ayan. Grabe. Tabinging tabingi. Hirap na hirap nga kami dyan papunta kay Kuya Marco sa AMDR Motor Shop sa may Ibayo Tipas Taguig. Doon naman palagi yung dala ko ng aking sniper. At ayan, sarado pa nga ang shop. Gigisingin na namin para maayos yung aking sniper.
Pogi yung motor mo, pero tabingi yung manubila.
<laughs> Ayan, kung makikita nyo mga kaibigan, tabingi yung ating manubela. Ayan yung gasgas ng ating semplang. Basag ang signal light. At dumikit na sa makina yung ating foot brake. Ito, tumabingi na rin hanggang tambucho. At habang nag-aantay, napa-soft drinks na. Dahil ang tagal magbukas ni Kuya Marco. Bukas din ang Kuya Marco. Papa mo, be?
Gas gas guys. Gas gas. Pati yung may-ari may gas gas.
Ito Kuya Marco, tabingi eh.
Talagang literal na tabingi.
Tapos nakadiretso yung harap. Tapos ito dumikit to. Kaya mong i-ano ba?
Okay.
Tapos kaya nga eh. Pati ito. Ito kaya mo din ibalik to.
Kaya din yan.
Tapos yung pamuhit yung ano. Tapos ito parang ano ba to?
Natanggal lang ba to?
Tanggal lang yan.
Tanggal lang, no?
Oo.
Kasi lumuwag yan dito, Kuya Marco. Ay, natanggal din.
Ah, tanggal.
Gago. Ano to?
Yung clip. Gagawan mo na ng paraan yan. Oo.
Tapos yung may tumutunog dyan kay Jomar sa may unahan.
Tapos ito, Kuya Marco, papalitan na rin to.
Ayan, lever.
Kasi ano, ang nangyari sa kanya, Kuya Marco, simula nang na-aksidente ako, nung sinintersta namin kanina, piniikot namin tong harap. Nagpipreno ng kusa.
Ah, oo.
Tumitigil. Maganit.
Eto yan.
Mm.
Pag may preno, ito. Meron siyang kain na minsan maluwag, mahigpit.
Mm.
Dito yan. Pero tignan muna natin. Align muna natin lahat bago tayo magpalit. Kasi wala naman naiiwan na ano eh, oh. Pag bupreno ka, walang alikabok.
Mm.
Pag may alikabok yan, may naiiwan, hindi nakakain, may konglo. Bantay lahat ng kain eh.
Ayun no, kapit.
Ayun, no?
Kapit.
Ay, yun.
Tabingi, yun. Hirap na hirap kaya kami kanina papunta dito.
Ay, baka pagsimula.
Biglang tawid ng aso eh.
Na,
Ang layo ng galaw, oh.
lumayo nga, puta na, tabingin-tabingin. Dapat inahanap mo may-ari ng
Buti nga nabuhay pa ako eh.
Ano lang, gala lang, askal.
aso.
Nabuhay pa ako.
Sabi niya, oh.
Simula dito ako dun oh.
Sabi niya doon sa may gate, yo. Ito ganito, yo.
Sumisigaw siya, binubuhusan ng tubig eh.
Hindi ako makapag-ano eh.
Nung nililinisan ako.
Hindi ako makapag-comment eh. <laughs>
Pag-asa talaga, puta, tumatalbog kasi yun eh.
Oo, luwag talaga doon.
Di pa mababasa utak mo ngayon, biglang babalik.
Nasagasaan mo pa yun.
Tumatalbog yun. Oo.
Oo.
Pag nasagasaan ang gulong mo, tatalbog pa yun.
Gumagalaw pa yun.
Hindi mo mapatay basta-basta ang aso, basta hindi mo ang ulo.
Ang kulit nga, Kuya Marco eh. Parang nandito yung aso. Nandyan ako sa gitna. Tapos yung motor nandun sa may poste na yun.
Layo.
Nasa
Buti walang sasakyan na nasa ano.
90 na ang takbo ko nun eh.
Kaya nga eh. Solo lang ata eh. Kasunod naman lang yung move it eh.
Hindi, ang kasunuran ko, move it. Nung nakita niyang sumemplang na ako, hinarang niya agad yung motor niya dun sa akin. Para walang...
Wala na makano.
Galing nga rin ng move it eh.
Pagmulat ko ng mata ko, akala ko maliwanag na. <laughs> Akala ko maliwanag na eh. Taka na buti, street light pa yung nakita ko pagmulat ko ng mata.
Ah, gabi ba? Gabi?
Gabi.
Ah.
Pauwi na ako galing trabaho eh, mga 9:40 sa Levi Mariano.
Alas 8 ba?
Baclaran ako na napasok.
Oo.
So yun na nga mga kaibigan, kung mapapansin nyo, tignan nyo yung dalawang baston sa harap. Baston ba or shock, basta yun na yun. Tignan nyo maigi, hindi siya pantay. Ganon katindi yung pagkakabagsak ko nung araw na yon. Pagkakasagasa ko sa aso. At yan nga pala, pinapaliwanag dyan ni Kuya Marco. Tinitignan niya yung bolt sa loob. Tapos yung T-post, napansin niya agad na hindi pantay yung dalawang shock sa harap. Kaya ang nangyari ngayon is baklasan ang mangyayari dyan. Babaklasin lahat yung nasa ilalim niyan. I-a-align ulit. Ayan, ilalabas na ni Kuya Marco yung mga gamit niya. At sinisimula ng pagbaklas ng lahat. Go Kuya Marco, go! Hindi malilimutang karanasan sa pagmamotor to mga kaibigan. First time mangyari sa akin na sumemplang simula sa simula na nagkamotor ako. Ngayon lang ako na disgrasya ng ganto. Nang dahil pa sa asong naghaharutan na tumawid. Ayan, tignan nyo naman. Balikong baliko yung isa. Dahil yan sa pagtapon ko sa kalsada ng Levi Mariano. Pagkatapos ngang mabaklas yung harap na fairings niya mga kaibigan, ayan na. Tatanggalin na yung MDL. Pagkatapos ng MDL, ang isusunod ni Kuya Marco syempre, tapalodo, T-post. Ayan, ang Kuya Marco. Sa mga ibang mga motorista dyan, guys, mga kaibigan, co-rider o kung ano ka man, solo rider man o group rider,
Ayan, dikit na siya.
mas maigi pagka nagpaayos kayo ng mga motor nyo, yung talagang eksperyensyado na sa pag-aayos ng motor.
Kadikit iyo, so ayan.
Dahil si Kuya Marco talagang Experience niya na yung lahat ng sakit ng motor. Mapa scooter tsaka underbone. The best dyan si Kuya Marco. Kwento ko nga lang pala sa inyo mga kaibigan, nung nakaraan may dinala sa kanyang NMAX na hindi talaga na umaandar. Pinaandar niya ulit. Ayan. Tuloy tayo sa pagbabaklas. Tanggal ng preno. Siyempre pagkatanggal ng preno, ayan na. Yung dalawa. Tatanggalin na ni Kuya Marco.
Ayan o, ang layo.
Hindi ng pagkakatama.
Kumpara natin.
Ito, angat siya oh.
Kilo to.
Baluktot.
Tsaka to, angat to. Ito, baba. Ayun oh, makikita mo dito.
Para sure nga daw, sabi ni Kuya Marco, mga kaibigan. Ayan, pinagalaw niya sa akin yung manibela ko. Kasi kahit natanggal na namin yung T-post at saka yung shock sa harap, eh may sabit pa rin yung manibela. Kaya ayan, sinusubukan ulit ni Kuya Marco tanggalin yung pinaka-headlight para makita namin kung ano talaga yung sira ng sniper. Hindi lang yung T-post, hindi lang yung baston yung i-align. At eto na nga, papaliwanag ko sa inyo ngayon kung anong nangyari sa ating manobela. Panoorin nyo mga kaibigan, ang lupit ng nangyari talaga sa akin. Hindi rin ako makapaniwala na sa ganong pangyayari, ganon kalala yung sira sa sniper ko. Kaya sa mga kapwa ko motorista dyan, doble ingat sa aso. Yan, tinatanggal na. Pagkatanggal, syempre tatanggalin ni Kuya Marco yung T-post. Tignan nyo yung nangyari guys.
Bali, ayan. Yan yung pagkalas ng bull race lock or bull bearing. Ayan, tanggalin. Ayan, pagkatanggal ni Kuya Marco, mga kaibigan, ayan, pinaliwanag niya sa akin dyan na pagtabingi daw yung T-post, tsaka ganun nga daw kalala yung damage. Pati yung bull bearing na yon, bull race. Kung ano man yung tawag nyo dyan. Na-damage din daw yan, kaya kasama yan sa nasira. Ayan na yung apakan, tumabingi yan. Kadikit niyan yung ating preno sa likod. Dumikit din. Kaya ang lala nung naging damage niyan. Hindi ako makapaniwala na so ganun kadami yung nasira sa motor. Tsaka kwento ko nga lang pala sa inyo mga kaibigan, itong si Kuya Marco, solid gumawa. At the same time, pwede nyong iwanan yung motor nyo sa kanya kung hindi talaga kayang gawin sa araw na yon kasi wala kayong pera. Or kung malapit lang naman talaga kayo at saka kilala nyo na si Kuya Marco at saka kilala na rin kayo, pwede nyong iwan yung motor, ipagawa nyo, balikan nyo na lang yung bayad. Pero syempre, hindi nyo makukuha yung motor hanggat <laughs> hindi nyo binabayaran, syempre kahit sino naman. Ganun si Kuya Marco gumawa. May pagmamahal sa pagiging mekaniko niya sa motor. San ka pa? Pro rider na, expert mechanic pa. Kilalang kilala yan sa racing industry. At ayan na nga mga kaibigan, kung napapansin nyo, dala na ng pamangkin ni Kuya Marco tsaka nung mekaniko niyang isa, yung pina-align galing Taytay Rizal. At ito na nga, kinakabitan na ng bagong bull race ang sniper kasi ibabalik na natin yung headlight. Babalik na lahat para magamit na. Ayan yung pangilalim. Lalagay din. At nilagyan ng lock. Oh shit! Banat dong.
At syempre mga kaibigan, nilagyan na nga ng grasa yung ating T-post kasi ibabalik na yan. Maya-maya lamang. Ayun! Importante yan mga kaibigan, pagka bagong align yung gamit ng motor, pag isasalpak nyo ulit, may grasa. Pwera lang kung yung ilalagay nyo, preno. Wag na wag nyong lalagyan ng grasa yon. <laughs> Hindi kakapit yon. Lagay ng lock. Ayan, tinitimpla ni Kois yung lock ng bull race. Kasi kailangan nagla-lock daw yung dalawa. Dalawa kasi yan mga kaibigan. Ilalak na yung headlight. At syempre pagka-lock niyan mga kaibigan, eto na tayo sa pagre-repack ulit ng ating shock mga kaibigan. I-re-repack ulit kasi nung inalign siya is lahat ng langis nung shock sa harap is tinanggal lahat yun. Kaya ang gagawin ngayon, repack ulit. Lagay ulit ng langis. Pagkalagay ng langis, syempre ibabalik yung spring. Pagkabalik ng spring, ay gaganyanin pa pala. Agoy, ano yan kuya? <laughs> Nano ba yung ginagawa mo ba? Ano yan? Ayan, binabalik na mga kaibigan. Tsaka dito sa shop ni Kuya Marco mga kaibigan, lahat ng mekaniko niya, kung ano yung skill niya, tinuturo niya rin sa mga, syempre hindi naman lahat ng mekaniko is pare-pareho yung skills. Si Kuya Marco pati pag lalagay ng langis sa telescopic fork sa harap, syempre tinuturo niya sa mga tauhan niya para matuto ng lahat ng gawain dyan sa shop. Ayan, pinapasarap ulit ni Kuya. Agoy! Yati na ni. Lagay ulit ng spring, balik. Ang nilagay nga pala namin dyan mga kaibigan is 60 lang. Kasi pag lumagpas daw ng 60, patigas ng patigas daw yung Ordinary fork sa harap. Binabalik na ni Kuyang, inulan na kami dyan, ginabi na. Lahat na. Pagkabalik, syempre, itatry natin. Balik. Ang pinaka nagustuhan ko talaga dito sa shop na to is hindi sila ganun kamahal maningil ng labor. Isipin mo, baklas lahat yan. Baklas lahat yan, pero hindi naman umabot ng 1,000 yung binayaran ko dyan. Hindi umabot ng 1,000 mga kaibigan, pero yung sira, yung mga pinagpagawa ng pagpa-align, doon tayo natastas. Doon tayo nalakihan ng gastos. Ipapakita natin sa dulo ng video na to yung kung magkano na gastos ng lahat. Inayos ni Kois dyan yung ating preno sa harap. Pinapabuka niya kasi dumikit na. Matagal na rin hindi napapalitan ng preno sa harap. Binuka niya yung piston. Diba? Dahil lang sa pag voice over ko, akala mo mekaniko. Daming alam. Wala namang alam. Ayan, binabalik na ni Goys yung ating preno sa harap mga kaibigan. At ayan, patuloy ang paglalak ni kuya mo ng preno. Ayan na nga mga kaibigan, sinusubok na ni kuya yung manibela at may nakita kami bagong problema na naman. Kaya napagdesisyonan kong umuwi na muna. Sana nagustuhan nyo yung ating video ngayon mga kaibigan. Abangan nyo yung part 2 ng naging problema talaga natin.